Sa mga nagtatanong sa kung anong mga trabaho ng mga tao dito, bukod sa kanilang duty, gumagawa at tumutulong sila dito sa paghahango ng isda guys. Yan. So kanina pa nila itong ano kasi bumalandra, bumara eh oh. Barado ang alulod. Ayan. Sobrang lalaki ng isda, bumara ang alulod. Nahihirapan tong ating mga kasimahang isda sa pag-align. O, kita nyo, na-stop tayo dito dahil sa... Good evening guys, naghahango kami ng frozen fish ngayon dito sa laot. So ito yung mga nahuli namin mga nakaraang araw. Tigas na yan, super tigas na yan guys. Ayan, mga tuna, nagtambalang dyan. Ilalagay yan sa ating storage, galing yan sa bodega. Ayan. Yan guys. Yun yung mga salarin. Ito nyo guys. Oh, yan yung storage guys. Oh. Diyan pinapatas lahat yung mga frozen fish. So, ito naman yung ating bodega kung saan niluluto yung ating isda or pino-frozen guys. Malalim yan hanggang kailaliman pa. Kasi simula pa lang nila ng paghahango. So para mabakante yung ating bodega, may mapaglutuan tayo ng ating mga bagong huling isda, kailangan mabasyo itong kanilang bodega na yan para mailagay sa storage. Kita nyo itong storage na ito, ibang layer yan. Mas malalim yung bodega kasi itong layers na ito nasa top portion na to guys. Ayan. Ikaw talaga ang ingay-ingay. Ikaw talaga Mr. Moreno, ang ingay-ingay mo kahit kailan. Kita mo busy ako dito eh. Ayan guys, laki oh. May ilang kilo to?
Wala na. 59 daw ka.
40? Ha? <laughs> Inalangan mo. Alangan pa. Yan. Okay na. O, libre. Yan. Papunta yan sa storage guys ha. Yan. Frozen, napakatigas na yan guys. Kaya pang storage na yan. Kasi guys, pagka nahuhuli ang tuna, may kasamang gulyasan. Pagka ma-mix ang school natin. O, yung grupo, may kahalong skipjack, yellowfin, tsaka tuna, ganyan. Kaya pag hinango siya, hindi puro. Pero pagka minsan, purong-purong gulyasan, purong-purong tuna, so purong-purong yellowfin na maliliit. So, ganun ang nangyayari. Kaya kung makita nyo, pagka yan, hinahango siya, frozen na talaga yan. Ready for departure na yan for sa mga canning. Yan, nilalata yan guys, nilalata.
Ayan. Pag hinango nila dito, yes, ilalim na yan. Hanguin dyan. Frozen. Dadalhin yan dito. Yan. Ang lalaki. May tao dito sa ilalim ng storage natin guys. May tao dyan. Sila yung nagsasalansan, nagpapatas dyan para mapuno yung bodega ang ating storage. Kasi para sa susunod na araw, meron tayong paglalagyan ng isda na ipo-frozen doon sa ating bodega. So ang storage po doon inilalagay yung mga frozen fish na natin. O pag sinabi sa na frozen fish, naluto na yon or na frozen na guys. Yan. So iba yung bodega, iba yung storage. So sa ganito, kita nyo naman, no, ang lalaki niyan. Hindi bumabaw ng kamay ko dyan. Miski pakuan nyo yan o pukpukin nyo yan. Hindi talaga, ano, dahil sobrang tigas po niyan. Dahil ang bodega namin, doon na talaga pinoprosen ang isda. Direct frozen na tayo guys. Ayan. So pagka ganito, medyo alangan na ng load ang aming barko or iilan na yung bodega na pwedeng paglutuan, lahat ng nalutong frozen fish na ay tinatransfer na natin sa ating storage. Ayan. Ang aming barko guys ay lumalaman ng 710 or 720 tons ng isda. 710 to 720 tons, depende yun sa size ng isda. Pero pagka ganitong kalalaki guys, mga 690 lang, 690, 680, pag puro mga tuna. Kasi naleles yung ating space sa lutuan, naleles yung space natin sa ating storage. Kaya lumiliit yung capacity niya. Iba kasi guys, pagka maliliit ang isda, siksik yung laman ng ating bodega. Unlike ng ganito na sobrang lalaki, hindi talaga siya mapupuno ng talagang siksik dahil naghamba lang yan. Hindi yan kakasya talaga sa bodega ng yung magandang patas. Unlike kung skipjack, ayan, napupuno talaga siya ng full capacity. Pero pagka ganitong malalaki, nagle-less tayo ng capacity ng ating barko guys. Ayan muna for the meantime, magandang gabi sa inyong lahat. Shoutout po sa ating mga kasimangista, 547,000 na mahigit tayo sa ating Facebook page at ganoon din sa ating YouTube channel. Nasa 60,000 na followers na tayo guys, mahigit. So, ayan po, pinakita ko muli kung paano tayo nag-transfer ng ating frozen fish sa ating storage. Ayan, kita nyo, ang lalaki nung nasa ilalim na yon. Yan, ganyan na itsura, nakapata sila. Storage yan. Iba pa yung pinanggagalingan nito. Dahil sa malalaki nga guys itong ating nahuli na to, talagang kita nyo bumabara, sinusundot yan dyan sa lulod. Bumabalagbag kasi kaya mahihirapan sila. So talagang hanggang sa paghahango talagang mahirap din. Trabaho to ng mga fisherman natin guys. So sa mga ganitong pagkakataon yan, ito yung ating winchman. So isa, bukod sa pagiging in charge niya dito sa kanyang makinaryas, siya yung in charge dito guys sa paghahango din. Ayan. Kita namumula-mula yung kutis ng ating binatantaring.
Para, sige, sige.
Ayan.
Puli, puli.
Yung ating kapitan, si El Capitan Dorado. Yung ating oiler.
Puli, puli, puli.
Ito ang chief, ito si Herman Moreno, si Merge.
Assist, assist, assist.
Yan, second navigator. Ito ang assistant reeferman natin guys. So, bukod sa kanilang duty, sa kanilang mga makinaryas, sila ay nagjo-duty dito at tumutulong sa paghahango. Tulad nung isang ngayon, nakaupong yon, yun ay sa ating oiler. So, sabi ko nga, bukod sa kanilang mga area of responsibility, responsibilidad din nilang tumulong dito dahil hindi kami ganong karaming katao guys. Kaya lahat sila ay may ginagampanan din tungkulin, hindi lamang sa kanilang assigned position or sa task nila. So ayan guys, so mga nagtatanong sa kung anong mga trabaho ng mga tao dito, bukod sa kanilang duty, gumagawa at tumutulong sila dito sa paghahango ng isda guys. Yan. So kanina pa nila itong ano kasi bumalandra, bumara eh oh. Barado ang alulod. Ayan. Sobrang lalaki ng isda, bumara ang alulod. Nahihirapan tong ating mga kasimahang isda sa pag-align. O, kita nyo, na-stop tayo dito dahil sa ganyang sitwasyon. Kaya mas maganda guys kung ang isda mo ay ganun kaliliit lamang, tuloy-tuloy lang ang hango natin at magaan hanguin. Pero pagka ganito guys, mga gahigante na ganitong kalalaki na yan, mga 40, 50 kilos ang ating tuna, mahirap kasi nagbabalagbag yan. Tsaka hindi tayo makakapuno ng full capacity na talagang nandoon sa saktong sukat. Nababawasan ng size ang ano natin, ang ating capacity pag sobrang lalaki. Pero yan ang pinaka the best quality dahil yan ang best price guys. Yan, kita nyo nasa ilalim yung ating local. Humiga na. Ayan, humiga na yung isa doon kasi medyo kapoy-kapoy kayo. Sobrang lamig doon guys. At Yan, nasa Amerika daw sila. Yan ang loob ng ating bodega guys, malalim pa yan. Kasi simula lang kasi ng hango, kaya nakikita pa yung tao na mababaw. Pero pagka yan ay nasa ilalim na, ay kita nyo ang lalim yan. Oh. Nandito ako ngayon sa kubyerta guys. Habang naghahango naman yung ating maestro naman, in charge naman doon sa kanyang lambat. Ayan, kumakaway, taga Dumaguete. Yan, maestro, ayan. Nagtatay ng lambat. So walang dull moment dito. Hindi ka malulungkot dito kasi merong kanya-kanyang trabaho yan. Walang tigil yan habang kaya ng katawan at kailangan magpahinga syempre. Pagka off, during tulugan, tutulog sila. Pero pagka meron kailangan tapusin, maaga pa naman, nasa 7:15 tayo ng gabi, ay tayo ay tuloy pa rin sa trabaho guys, ganyan. Yan nga po yung bodega natin kung gaano kalalim. Pakita ko ulit sa inyo. Ayan. Itong side naman ito guys, yan ay ka-layer na nitong storage natin dito ngayon sa ating pinaghahanguan. Nahirapan talaga sila dahil nagbalagbaga na, bumalagbag na ng katakot-takot yung malalaking tuna natin nahuli. Ang lalaki guys, tingnan nyo naman. Oh. Ayan oh.
Yara kay na malakpan na lang.
Okay na? Kayo, bye oh.
Oh, gyapon na dagko ko isda.
Oh.
Barang gyapon ito dapat tagkalo na
Mga Bisaya kalamihan dito kasama ko, Bisaya, taga Mindanao. Ako lang ang Tagalog dito.
Oh, gatso, gatso. Gatso.
Ay!
Buong bansa, nagsama-sama.
Ito pa pala yung chipmate Bempangers from GenSan. Ayan. Chipmate natin. Lagi nyo nakikita sa mga end part ng aking video, itong chipmate na ito. Ayan.
Barang gyapon na. Lalo nang mataba lalo.
Ayan.
Pre, pre, pre.
Barado sa sobrang lalaki ng isda natin guys. Barado, barado. Ayan. Bumabara ang alulod. Tuloy lang lapit guys. Alam ko, interesado kayo sa mga isda namin, sa mga ginagawa namin dito. Ayan.
Ako ay nangingisda kung turingan, pero Kapitan Nilo ang tunay kong pangalan. Ako'y dalubhasa Sa pagkapiloto, ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko. Noong taong 2010 ako ay nang ibang bayan.
Ayan, tignan nyo guys. Ang payat-payat nitong naghihila na mas malaki pa sa kanya yung tuna na hinihila niya. <laughs> Nahihirapan siya.
Ng mga isda
Ayan, tingnan nyo guys. So, mas malaki pa sa katawan niya yung tuna. <laughs>
Ang helicopter na Hornets ang pangalan.
Oo.
Kapag nakakita
Bumabara kasi guys dyan yung malalaki. Kita nyo yun, oh. Hinihila nila. Kasi hindi makaditaw daw sus tong maliliit na isda kasi barado doon.
para ihagis ang lambat sa gitna
Ay, ilang tonelada itong hinahango?
ay mahuli, maibenta
35 tons guys itong hihanguin nila. 35 tons ililipat dito sa ating storage. Ayan.
Ito ang naging daan para ako ay mag-vlog.
Matagal-tagal din hanguin guys pagka mabigat.
Ang kwento kung paano lumipad, maglayag sa dagat.
Ayan. Ayan nga, dahil nga sa baradong alulod, nadidelay tayo guys. So, ang ating capacity guys, ulitin ko, nasa 700 to 720 tons kapag ganito ang mga sizes ng isda natin kasi nga siksik sila, napupuno sila, hindi takaw sa space. Kasi pagka tuna na ganun kalalaki guys, naleles ang ating capacity ng bodega at saka ng storage dahil hindi masalansan talaga ng ayon talaga na sa capacity. Unlike dito, sa ganitong sizes, kayang-kayang punuin. Yung 35, yung mga bodega natin guys, naglalaman ng 35 tons to 40 tons guys kada bodega. So kumakarga nga kami ng 700 to 720 tons pag napuno ng ating barko. So yan muna mga kasimangista for the meantime. Magandang gabi. Ito po ay matatapos siguro mga 3 oras siguro mahigit na hanguan ito dahil medyo bumabagal dito, bumabagal dahil sa habang sa lalaki ng isda. Muna, shout out po sa ating mga kasimangista, 747,000 sa Facebook page. Ganun din po sa ating YouTube channel. Kailangan tuloy-tuloy ang ano eh. Thank you, thank you po sa panonood mga kasimangista.
Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko.
Up!
Ako ay si Mangingisda ang turingan, pero Kapitan Nilo ang tunay kong pangalan. Ako'y dalubhasa sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko.